Kahulugan ng detective sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga detective ay may kapanapanabik na kahulugan at maaaring magbigay ng isang pangkalahatang idea ng buhay ng isang detective sa pagtuklas ng iba't ibang mga krimen. Sa panaginip na ito, may magiging detective at magtatanong ng ibang tao para lutasin ang isang kaso ng pagpatay. Alamin kung sino ang may kagagawan ng krimen o magbigay ng mga pahiwatig para masubaybayan ang kinaroroonan ng isang tao. Isa sa mga kahulugan ng mga panaginip tungkol sa pagiging isang detective ay ang pagnanasa na hanapin ang katotohanan at katarungan. Ang isang detective ay madalas na nag-iimbestiga ng mga komplikadong kaso at nangangailangan ng mga espesyal na kasanayan sa pagkolekta ng ebidensya o pagsusuri sa umiiral na data. Ang larawang ito ay nagpapakita ng isang solidong drive upang malutas sa mga komplikadong kaso at mag-alis ng mga nakatagong katotohanan. Sa totoong mundo, pinangangasiwaan ng mga detective ang mga kaso ng krimen at nagsasagawa ng mga investigasyon ng propesyonal. Nilulutas nila mga komplikadong kaso at nagbibigay ng matibay na ebidensya para sa legal na proseso. Sa isang panaginip tungkol sa pagkakita ng isang detective, maaari kang makaramdam ng pagkaakit sa propesyon na ito at magkaroon ng pagnanais na makilahok sa pagsisiyasat ng mga totoong kaso ng krimen. Ang mga panaginip tungkol sa mga detective ay may isang kawili-wiling kahulugan at maaaring magbigay ng isang pangkahalatang idea ng buhay ng isang detective na isinasagawa ang kanyang mga tungkulin. Ang panaginip na ito ay maaaring lumitaw na may iba't ibang mga simbolo at mga imahe na sumasakisag sa pagnanais na hanapin ang katotohanan, magbunyag ng mga komplikadong kaso at magtanong sa ibang mga tao upang makakuha ng mahahalagang pahiwatig sa pagsisiyasat. Kahit na ito ay isang panaginip lamang, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa isang matibay na pagnanais na masangkot sa mundo ng pagsisiyasat ng mga krimen at pagtuklas ng mga nakatagong katotohanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging detective. Ang isang simbolo na madalas na lumilitaw sa mga panaginip tungkol sa pagiging isang detective ay ang pagnanais na mag-imbestiga ng mga kaso. Maaari itong kumatawan sa mas mataas na pagkamausisa o isang drive upang hanapin ang katotohanan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin din sa mga damdamin ng pagiging masyadong kahinahinala sa iba o kailangan magbunyag ng mga nakatagong lihim. Ang mga panaginip tungkol sa pagiging isang detective ay maaaring magpakita ng pagkamausisa, isang drive na hanapin ang katotohanan o mga partikular na kasanayan sa pagsisiyasat.
Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pagnanais na protektahan ng iba o harapin ang isang mahirap na sitwasyon. Bukod pa riyan, ang mga panaginip tungkol sa pagiging detective ay maaari din sumagisag sa pagnanais na protektahan ng iba. Meron kang malakas na pagnanais na tulungan ang iba at panatilihin silang ligtas. Ang panaginip na ito ay maaaring lumitaw kapag kapakiramdam mo ay walang kapangyarihan o hindi mo kayang protektahan ang mga taong mahal mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaso ng pagpatay. Ang mga kaso ng pagpatay ay karaniwang tema sa mga panaginip tungkol sa mga detective. Lumilitaw ang simbolong ito kapag nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon o nakakaranas ng panloob na salungatan. Ang mga panaginip tungkol sa pagpatay ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang personal na proseso ng pagsisiyasat o pagharap sa hindi mapakali na damdamin tungkol sa isang insidente. Ang mga panaginip tungkol sa homicide ay kumakatawan sa isang takot na mawalan ng kontrol o maging biktima ng karahasan. Sinasagisag din nito ang pangangailangan ilabas ang pinipigilang galit. Samantalang ang isang panaginip tungkol sa homicide ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagbabago o isang pangangailangan na bitawan ang mga lumang gawi at mga pattern ng pag-uugali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsisiyasat ng isang kaso. Kapag nanaginip ka mag-imbestiga, ito ay sumasalamin sa isang matatag na pagnanais na lutasin ang isang misteryo o hanapin ang katotohanan sa isang misteryong sitwasyon. Ang pagsisiyasat sa isang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga hamon at naghahanap ng isang paraan o solusyon sa isang komplikadong problema. Ang panaginip ng pagsisiyasat o paghahanap ng katotohanan ay nagpapahiwatig na ikaw ay anat- analytical sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga panaginip tungkol sa pagiging isang detective at pag-iimbestiga sa isang kaso, krimen man o hindi, ay maaaring magpakita na dapat mong mahanap ang katotohanan sa lahat ng bagay. Gayunpaman, tandaan na ito ay isang panaginip, hindi isang hula sa hinaharap. Samantalang, kung nanaginip kang makatapos ng pagsisiyasat hanggang sa dulo, ito ay nagpapakita ng iyong tagumpay sa paglutas ng iyong problema. Sinasalamin nito ang pakiramdam ng tagumpay at kasiyahan kapag matagumpay mong inalis ang mga distraction. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pribadong detective. Sa ilang mga panaginip, ang pangunahing tungkulin ng isang investigador ay maaaring lumitaw bilang isang pribadong detective. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa tiyaga, mga kasanayan sa pagsisiyasat at kalayaan. Ang mga panaginip tungkol sa pagiging isang pribadong investigador ay maaaring mangyari kapag kailangan mong sundin ang mga yapak ng isang tao o mangolekta ng ebidensya.
Ginagawa nitong gusto mong maghanap ng mga sagot na kailangan mo pa rin makuha. Ang isang pribadong detective sa isang panaginip ay nagpapakita ng iyong pagnanais na lumipat ng nakapag-iisa at matuklasan ang katotohanan. Nag-aalok ito ng pagpayag na maging malaya sa pagharap sa mga personal na problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa interogasyon ng isang tao. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagtatanong sa isang tao, ito ay isang simbolo na ikaw ay nahaharap sa isang nakalilitong sitwasyon. Ang pagsisiyasat sa iba sa isang panaginip ay nagmumungkahi na gusto mong alisan ng takip ang katotohanan o maghanap ng mga sagot. Ang proseso ng interogasyon ay sumasalamin sa iyong intensyon na makakuha ng mahahalagang impormasyon o lutasin ang lalong mahirap na sitwasyon. Nagpapakita rin ito ng pagnanais na matuklasan ang katotohanan at matiyak ang hustisya. Sa kabilang banda, kung tanungin ka ng isang detective, maaari itong magpakita ng mga damdamin ng takot, takot na sisihin o pakiramdam na nalulumbay. Ang panaginip ng isang detective na nagtatanong sa iyo ay sumisimbolo ng mga damdamin ng pagkakasala o merong isang bagay na iyong itinatago. Ang simbolo ng interogasyon sa isang panaginip ay isang salamin ng pagkabalisa na bumabagabag sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang detective na inaresto ang isang kriminal. Ang mga panaginip tungkol sa isang detective na pag-aresto sa isang kriminal ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng katarungan, ang tagumpay ng mabuti laban sa kasamaan o ang paglutas ng isang mahirap na sitwasyon. Iminumungkahi nito na maaari mong malampasan ang mga hamon at makamit ang iyong mga layunin o ang hustisya ay mananaig sa isang mahirap na sitwasyon. Kung nanaginip ka maging isang detective na humahabol sa isang kriminal, ito ay nagpapahiwatig na maaari mong lutasin ang mga komplikadong problema at malampasan ang mga hadlang sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na mayroon kang isang malakas na pakiramdam ng moralidad at isang pagnanais na gawin kung ano ang tama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulis. Minsan ang mga panaginip tungkol sa pagiging isang detective, lumilitaw din ang papel ng pulisya. Ang mga pulis sa panaginip ay nagpapakita ng autoridad o kontrol sa iyong paggising sa buhay. Maaaring mangyari ang panaginip na ito kapag naramdaman mong kailangan mong sundin ang mga alituntunin o kapag naramdaman mong kailangan mong tumugon sa mga opinyon tungkol sa iyo. Ang pulisya sa isang panaginip ay naglalarawan ng kahalagahan ng mga patakaran at katarungan. Ipinapakita nito na nagmamalasakit ka sa tumpak at patas na mga halaga at gusto mong itaguyod ang mga ito araw-araw.